Eto, the best dyan mga idol, buro. Sino kumakain ng buro sa inyo? Buro po.
Gulay dapat, may gulay ka eh.
Walang sumasagot. Oh.
Ang dalawang kanin mo ulam.
Ang sarap.
Yun pa eh, ano yun?
Buro.
Kaunta, lami kaayo.
Chicken. Ang sarap.
Babad ka sa Jollibee.
Kain po.
Silang ginagawa, ngayon lang sila mahiya.
Yan.
Tama.
Oh, kain po. Ay, kasarapan. Chicken. Kanin.
Ano yung isa?
Meron pang... Ba't sobra-sobra yung ulam ko?
O yung mga basurahan daw natin, Lolo Jon, ilagay dito sa loob.
Balik daw doon.
Ba't sa loob?
Waste material.
Waste material.
Bibilangin nila yung mga
Kain po. Kasi, eto, the best dyan mga idol, buro.
Balik daw din.
Ba,
Sino kumakain ng buro sa inyo? Buro po.
<laughs> Sumagot.
Gulay dapat, may gulay ka eh.
Walang sumasagot. Oh, magburo ka di.
Dami kong bagay.
Oh, magburo. Wala. Tikman mo, dali.
Ang dami.
Hindi na tikman mo. Ay, talagis ka talaga, oh.
Okay lang ako mamaya, okay lang.
Ay, bahala. Ayun.
May camera yung tumanggi na.
Hindi, ang dami ko ng pagkain eh.
Ang dalawang kanin mo ulam.
Ang sarap.
Lami kaayo.
Kain po.
Yun pa eh, ano yun? Kain po sa Bisaya.
Ang sarap.
Kaon, kaunta.
Kaon ta.
Buro.
Kaunta, lami kaayo.
Chicken. Leo, magtong ka pa.
Wala ako.
O, Jimboy.
Gravy.
Oh, ano na. Ang sarap. Grabe.
Lubag din.
Tinalo ng buro ko yung gravy ng Jollibee, mga idol.
Babad ka sa Jollibee. Babad ka sa Jollibee Lolo Jon.
Thank you, Lord. Tapusin ko na. Bye-bye.